Kuya Christian, mayroon ka bang gagawin ngayon?
Wala po, brother.
Sama ka sa akin, may pupuntahan tayo.
Saan po tayo pupunta, brother?
Secret. Tano, maligo ka, magbihis ka, sama ka sa akin.
Asan po?
Secret. Hintayin kita ha.
Ah.
Ray, maligo ka, magbihis ka, sama ka sa akin.
Saan po punta po?
Secret. Hintayin kita ha.
Opo.
May gagawin ka ba ngayon?
Wala po.
Sama ka sa akin, maligo ka, magbihis ka, dala ka ng damit mo.
Saan po tayo, Tito Roel?
Secret. Hi Ami, may gagawin ka ba ngayon?
Wala po.
Pwede ka ba sa akin sumama, magdala ka ng damit mo?
Tito Roel, saan po tayo pupunta?
Secret. Hi Carmen, kamusta na ikaw?
Okay lang po.
May gagawin ka ba ngayon?
Wala po.
Pwede ka ba sa akin sumama, magdala ka ng damit mo, bihisan?
Pwede po.
Sige, hintayin kita sa bahay ha.
Opo. Tito Roel, saan po tayo pupunta?
Secret. Hi Winlove, kamusta ka na? May gagawin ka ba ngayon? Sama ka sa akin, magdala ka ng bihisan mo.
Saan po tayo pupunta?
Secret. Sa araw na ito, mga followers ay hindi po alam ng mga batang katutubo kung saan po kami pupunta. Sinabihan ko lamang po sila na magdala po ng damit, magbihis at maligo. Dahil ang totoo po mga followers, isosorpresa po natin sila. Ito po mga followers ay plano po namin ng mabait na sponsor. Dahil sa araw pong ito mga followers ay birthday po ng ating mabait na sponsor. Di ko na po i-mention po yung kanyang pangalan kasi ayaw niya po magpakilala sa social media. Iniisip po namin ano po yung magandang gagawin sa kanyang birthday. Ang una po naming suggestion ay magpakain po sa mga batang katutubo. Pero lagi naman po tayo nagpapakain. Bakit hindi na lamang po ilabas po natin itong mga batang katutubo? Limitado lamang po yung ating isasama kasi wala po tayong malaking sasakyan. Kaya ito na po yung aming napagdesisyonan, kaya sinama ko na po yung mga batang katutubo. Tumungo po kami sa kabilang bayan 2 oras bago po kami nakarating. Tumigil po muna po kami sa palengke para bumili po ng pagkain para sa hapunan. Tapos po bumili, dumiretso na nga po kami dito sa farm resort. Hello guys! Nandito po kami sa La Familia Farm Resort. Kasama ko po ang mga batang katutubo. Kaya dito po kami matutulog ngayong gabi. Dahil first time po nila ito maranasan na magkakasama at dito po kami tutulog. Bakas po sa kanilang mga muka ang saya at ngiti sa kanilang mga labi. Bago po natin sila isama, syempre pinaalam ko muna sa mga magulang. Bago po pumasok sa loob, syempre nilista muna mga pangalan. Ito nga po pala mga followers ang La Familia Farm Resort na makikita sa Santa Cruz Occidental, Mindoro. Mas pinili ko po yung ganitong lugar mga followers na puntahan kasi nakaka-relax. Malayo po sa mga bahay, nasa gitna po ito ng palayan. Malamig po ang simoy po ng hangin at fresh po ang tubig. Tiyak na tiyak po mga followers, dito po kami mag-i-enjoy kasama po ang mga batang katutubo. Malinaw at malinis po ang tubig. Malinis po ang kapaligiran at maganda po ang environment.
Ang maganda po sa pagpunta po namin dito ay solong-solo kami lamang po dito ang tao. Mura lamang po dito ang entrance sa mga matatanda ay 40 pesos. Sa mga bata ay 20 pesos. May mga cottage po dito na mura lamang, meron pong 500. Kung mahilig ka pong kumanta, meron po ditong video okay, 500 pesos lang. Pero mas pinili po namin mga followers na kami po ay mag-overnight. Kumuha nga po ako ng isang kwarto po dito, 3,500. Sa kwarto po na amin pong kinuha ay kasya po kaming lahat. Libre na po yung aming entrance, libre na po yung aming cottage, at libre na rin po yung aming video okay. Kaya po sulit na sulit po yung 3,500. Tunay na mag-e-enjoy.
Guys, napakaganda po dito. Nakaka-relax po talaga. Kaya mas pinili po namin na dito po kami mag-celebrate po ng birthday po ng aming mabait na sponsor.
Kung naghahanap po kayo na mas komportable at nakaka-relax na lugar, kasama po ang inyong pamilya at mga mahal sa buhay, subukan nyo po dito mga followers, talagang mag-e-enjoy kayo.
One heart mission para sa mga batang
Welcome guys!
Kabutihan, para sa Diyos, sa bundok man o sa baryo, may ngiti sa bawat tao.
Siyempre, nagpapasalamat po tayo sa mabait na sponsor na nanlibre po sa amin po dito. Binabati ka po namin ng happy happy birthday. Dalangin ko po mas lalo ka pong pagpalain pa ng Panginoon. Wala man po kaming maibigay na regalo po sa inyo. Sa pamamagitan po ng video pong ito, mapasaya ka po namin. Ang kinagandahan po sa lugar pong ito, unlimited po ang tubig. Tama nga po ang nakikita nyo, ito po ay flowing.
Ang nasa likod ninyo, dyan tayo matutulog ngayong gabi. Bukas na tayo uuwi. Mag-enjoy kayo sa inyong mga buhay. Okay ba?
Apa.
First time nyo lang ba ito maranasan?
Apa.
Subukan nga po natin silipin yung kinuha po naming kwarto kung gaano po ito kaganda.
Hello guys! Dito po kami ngayon matutulog ngayong gabi dito sa Farm Resort po ng La Familia. Kasama ko po ang mga batang katutubo. At ito po ay first time lang po nila maranasan. At syempre, dahil first time, si Kuya Christian ay umiiyak. <laughs> First time niya dahil siya ay, ano daw to? Tawag dito, Thirst of Joy. O, umiiyak siya sa sobrang saya. <laughs> Guys, dito ka po kami mag-i-enjoy. Syempre, nakakatuwa dahil yung aming pong mabait na sponsor ay birthday niya po at kami po ay trinit po dito na kami po ay magre-relax. Mga bata, ready na ba kayo mag-enjoy dito? Opo! Yay!
Para sa mga batang katutubo, para sa kabutihan, para sa Diyos, sa bundok man o sa baryo, may ngiti sa bawat tao. Mga batang nag-aaral.